They are ready for vacation escape to heaven. Handang-handa na silang magbakasyon. Lord, kunin mo na kami. But they are not ready for war against the Antichrist. Kung ikaw, ang tinuro sa'yo, ira-rapture ka bago dumating yung mahihirap na panahon and then hindi nangyari, anong magiging saloobin mo? Tapos nahihirapan ka ngayon, tinorture yung anak mo, tinorture kayo, ikaw na lang yung natira, Christian ka, tapos in-expect mo, rapture, bakit ganito nangyari? Bakit pinapatay tayo, pinahihirapan tayo? Ano magiging saloobin mo na yung nangyari mali sa inaasahan mo? Diba? Magagalit ka doon sa mga pastor na nagturo, kala ko ba rapture muna bago Antichrist, magagalit kayo, di ba? Kaya sinasabi ng Bible, in the last days, maraming tatalikod. The love of many will wax cold. Ipagkakanulo ng magulang yung anak, anak magulang. Many of these Christians will be part of that great rebellion against God because they expect what they expect did not happen. They will be angry with God. If I were you, maigi na yung naghanda ka and then na-rapture ka bago lumitaw yung Antichrist. Kaysa naman hindi ka handa, biglang lumitaw yung Antichrist at nahihirapan ka, baka pati Diyos sumpain mo pa.